Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalong lumakas nga po talaga ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang natakot at nagalit nga na po agad si Kevin Garnett sa bagong super team ng Los Angeles Lakers. Isa na nga po mga katrops ang Dallas Mavericks sa mga pinakamainit na koponan ngayon sa NBA, gayong nagawa nga po nilang maiabot sa 4 game ang kanilang winning streak matapos nilang talunin at tambakan ngayong araw ang koponan ng OKC Thunder sa score na 146-111 sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Luka Doncic na nagtala dito ng 32 points, 8 rebounds at 9 assists sa kanyang 9 out of 14 shooting at si Kyrie Irving na kumuha naman ng 25 points. Maliban rin nga po sa kanilang dalawang superstar ay malaki rin naman nga po ang naging impact dito ng kanilang dalawang bagong players na sina PJ Washington na kumuha ng 14 points at si Daniel Gafford na nagtala naman dito ng 19 points at 9 rebounds sa kanilang unang game sa Dallas Mavericks. Yes, kahit man nga po kakasali pa lang nila sa kanilang lineup at hindi pa nila masyadong gamay ang game plan at playing style ng kanilang team, ay nakapagtala nga po agad sila ng kanyang klaseng mga numero which is napaka-impressive. Kaya mukhang sinwerte nga po talaga ang Dallas Mavericks sa trade kahit man hindi nga po nila nakuha ang kanilang dating player na si Spencer Dinwiddie sa isang buyout market. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang natakot at nagalit nga na po agad si Kevin Garnett sa bagong super team ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, tuluyan na nga pong nabuo ng Lakers ang kanilang official 18-man lineup ngayong season matapos nga po nilang makuha si Spencer Dinwiddie sa loob ng buyout market. Kaya masayang masaya nga po ngayon ng mga Lakers fans since magkakaroon na nga po sila dito ng isang guard na magpapalakas ng kanilang lineup. Ngunit kasabay rin nga po niyan ay nagsilabasan na rin naman nga po ang mga haters ng kanilang team, gayong hindi rin naman nga na po ganun kagalingan na player si Spencer Dinwiddie since nahihirapan rin naman nga po ito na gumawa ng lob passes at napaka-inconsistent rin naman nga po ng shooting nito, especially sa 3-point line. Maging ang dating NBA superstar nga po na si Kevin Garnett ay nagsabi na delusional nga na po ang mga Lakers fans na nagsasabi na kaya ng kanilang kupunan na makipagsabayan sa malalakas na kupunan sa Western Conference gamit ang kasalukuyang lineup nito. Yes, hindi rin naman nga na po sapat ang lineup ngayon ng Lakers upang makakuha ng kampyonato.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.